Good morning!
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's
Mga kabangers, good morning. So ayan, kakagising lang natin ngayon. So ito pala yung accommodation namin mga kabangers. Ayan. Sobrang lawak na accommodation namin mga kabangers. Kasi yung accommodation namin dito is camp type. So para siyang subdivision. So para siyang camp. Ano bang tawag doon? Basta ganito siya mga kabangers. Oh. Kasi malaki yung kumpanya namin mga kabangers and we have ay uh, mga han, mga five hundred, six hundred, seven hundred, eight hundred, mga ganun na mga staff mga kabangers. So andito ako na ngayon sa aming accommodation. Ayan. Napakalawak ito mga kabangers. Ayan. So since it's my day off kahapon po ay pupunta po tayo ngayon sa gitna ng disyerto. So it is six o'clock po in the morning dito sa Saudi Arabia at eleven o'clock po ng morning dyan sa Pilipinas. So advance po ang Pilipinas ng five hours. So yun mga kabangers, maaga akong nagising ngayon. So ikot-ikot muna tayo ngayon dito sa aming camp. At lalabas din tayo ngayon mga kabangers kasi since tapos yung day off natin, dapat din tayo maglakad-lakad kapag meron tayong free time para healthy lifestyle tayo. So ayun yung accommodation namin mga kabangers. So lalabas tayo ngayon mga kabangers at papakita ko sa inyo kung ano nga ba ang nasa labas ng aming camp. So po Saudi Arabia mga kabangers, ngayon po ay medyo malamig na siya mga kabangers kasi between November to March ay winter season po dito sa Saudi Arabia. So ngayon po ay nagsastart na po siyang lumamig at syempre ramdam ko na yung lamig ng aking feelings. Ay, <laughs> so yun mga kabangers na. So sa hindi nakakaalam mga kabangers, dito sa Saudi Arabia mga kabangers, hindi lang po disyerto ang inyong makikita, kundi meron din mga halaman mga kabangers. Ayan. Marami din mga tanim dito mga kabangers. At sobrang fresh na mga kabangers, oh. Kasi nga dito po mga kabangers, ang pag-aalaga nila ng kanilang mga halaman, meron po dito mga hose dyan sa ilalim. Kahit yung mga damo mga kabangers, ginagawa nilang mga halaman kasi kapag merong damo, it means clean and green. Mga kabangers, palabas na tayo sa aming camp at safety po dito sa aming camp mga kabangers kasi nga meron po talagang security na nakabantay doon. So subdivision type talaga siya mga kabangers kasi nga uh, sobrang lawak po ng palabas dito. Ayan oh.
So hindi ka rin po basta-basta makakapasok at makakalabas kasi nga kailangan pa maglakad at saka medyo mahigpit din yung security kapag may mga papasok na hindi taga dito sa aming accommodation. So ang accommodation pala dito sa Saudi Arabia mga kabangers, pwede kayong nasa sentro talaga ng Saudi Arabia, sa Riyadh. Uh, yun po yung mga maraming mga buildings, maraming mga bilihan. Whereas kami po, andito po kami sa medyo bukid-bukid kasi malapit po yung accommodation namin sa aming workplace, which is ang airport. Since disyerto dito mga kabangers, nagtataka kayo kung paano nga ba nabubuhay yung mga halaman dito. So, ayun mga kabangers, tingnan nyo, ganito yung pag, pa, pagdidilig nila sa mga halaman. Meron pong mga hose dyan. So may schedule po yan sa pagdidilig ng mga umaga siguro mga kabangers. So mamaya-maya magdidilig na siya all by himself. <laughs> Ay, so ayun mga kabangers, ganito po yung pagdidilig nila ng bulaklak dito sa Saudi Arabia. So tatawid muna tayo. <laughs> Tatakbo kahit wala namang sasakyan. Ayan, lakad-lakad lang tayo ngayon mga kabangers, jogging-jogging. Ayan, so ang kagandahan mga kabangers, kapag yung mga accommodation nyo ay nandito sa mga remote sites, yung tawag ba doon, ay mas presko yung hangin at mas peaceful yung mind natin kasi wala tayong mga narinig na mga ingay ng sasakyan, mga ingay ng mga tao. So, mas nakaka-relax dito mga kabangers. Kung sa atin pa is para siyang bukid type. Bukid talaga siya mga kabangers. Ayan. Ayun mga kabangers, so ito yung paligid na accommodation namin mga kabangers. Ayan no, tingnan nyo mga kabangers. What you see, puro bato. Asan tayo? Nasa disyerto. <laughs> So ayun mga kabangers, malapit nang bumuka ang bukang liwayway. At maganda mag-jogging ngayon kasi nga it's a morning, so medyo malamig-lamig na siya. Ay grabe mga kabangers, ang lalaki ng mga bato mga kabangers, oh. Yun oh. Ay, ang lalaki ng mga bato mga kabangers. At di ba dito sa Saudi Arabia mga kabangers is marami daw ginto. So maghanap pa kayo tayo ng ginto mga kabangers. Baka naman makita tayo ng gold bars dito. So pasukin lang natin mga kabangers itong mga bato-batuhan dito. Baka dito tinago ang kayamanan ng Yamashita Treasure. So yan. Ay, ang daming ano mga kabangers, oh. Ayun mga kabangers. So meron kayang gold dito mga kabangers. Ayan oh. Mamaya baka may rattlesnake dito ah. <laughs> At baka magkagat tayo, naku. Oh, ayan mga kabangers, oh. Tingnan nyo mga kabangers, ang ganda din mga halaman dito mga kabangers, oh. Tingnan nyo naman yan. Di ba pwede na siyang gawing decoration sa bahay. Ay, ang ganda nga ito mga kabangers. Oh, ayan mga kabangers, may bulaklak pa rin dito, oh. Ano to, oh? Oh, di ba? May bulaklak pa rin dito mga kabangers. Ayan. So, ang daming mga bato-bato mga kabangers, oh. Kahit saan talaga mga kabangers, meron talaga din mga halaman dito sa Saudi Arabia, yung mga cactus type na mga halaman. Kasi tingnan nyo mga kabangers, oh. Sobrang, ay ang ganda nito mga kabangers, oh. Kasi sa sobrang init mga kabangers, survival talaga yung halaman dito. So, akyatin natin dun sa taas mga kabangers. So, akyatin natin dun sa taas mga kabangers.
Welcome to Saudi Arabia! Woo! <laughs> Tanga yan. Parang pinagpawisan ako sa pinaggagawa ko mga kabangers. So, lakad-lakad lang tayo mga kabangers. Titingnan na natin kung ano nga ba meron dito. Talagang part mga kabangers na maraming buhangin. Meron ding part na maraming bato mga kabangers. So ayan oh, ang daming bato mga kabangers. Ah, sana makita tayo ng ginto. <laughs> Gold digger. Oh my God mga kabangers. Meron tayong makasalubong na aso ngayon. So baka mga gato mga aso mga kabangers eh. Kasi rare lang talaga mga kabangers na may aso dito sa Saudi Arabia at makasalubong pa natin yung aso. Baka malapa tayo ng wala sa oras nito ah. So nag-isip tayo kung tutuloy ba tayo o hindi. So akyat muna tayo dito mga kaabangers dito sa taas. Ayan mga kaabangers ang batuhan. Padadaanin muna natin yung mga aso baka kasi makagat tayo. Dito muna ako sa tuktok mga kabangers sa mga batuhan kasi nga padaan yung uh, grupo ng mga aso. <laughs> Baka <laughs> i-ano nila ako, lapain. So yung mga aso mga kabangers oh. Hmm. Sila mga kabangers oh. Ang dami nila mga kabangers. Timing talaga dito sa dinadaanan ko, hindi naman ako pwedeng lumihis kasi malayo. Ayan no. Nakarubing sila mga kabangers. So padaanin muna natin sila. Ibis na lumihis ako na ibang direksyon mga kabangers, may narinig na mga aso. So isa ding advantage mga kaabangers na malayo yung accommodation namin sa syudad kasi nakatipid kami in terms of gastos, mga food, shopping. So meron po kaming bus dito na malaki. So schedule lang po yung alis niya. So meron po kaming allotted na date and time kung kailan pupunta yung bus sa sentro kasi kapag ta-travel kayo from our accommodation to the city talaga in the proper ay almost one hour. So balikan two hours. So kung mamasahe ka nun, mahal. So kaya meron kaming company bus for gala at grocery. So it's better na makisabay na lang kami doon, diba? Sa lahat po ng mga nagbabalak mga abroad or papunta na dito sa Saudi Arabia, expect the unexpected na lang po na hindi po ganun kaganda yung mga bahay ninyo, yung accommodation ninyo or yung environment ninyo kasi minsan din po nasa syudad kayo or minsan din po na nandito kayo sa mga remote sites or mga bukid-bukid na mga kabangers katulad ng accommodation namin ngayon. That's all for today's videos mga kabangers. I will just continue my jogging. So thank you so much sa panonood po sa ating gagalan ngayong araw na to at sa ating mga story, mga ideas na na-share ko po sa inyo. So don't forget to like and subscribe my YouTube channel, RODGE T V, for more updates. Thank you mga kabangers!